So ayan guys, makikipila tayo dito sa ano sa Pansit Habhab ng Lucban, Quezon. Ito yung pinaka specialty ng Lucban, Quezon guys. Ayan, ang dami pumipila guys, oh. Para matikman ang Pansit Habhab ng Lucban, Quezon. Nakikipila rin tayo. Kaya mamaya matitikman na natin kung anong lasa ng Pansit Habhab ng Lucban, Quezon. Alright.
Ayan o. Ayan guys. Pancit Lucban muna tayo guys.
Yan, sabi ni boss, Pansit Lucban muna.
Tsaka pulang ko rin sa Lucban.
Saka tayo sa last guys, talagang pinipilahan na ang pansit, ang uh, Pansit Habhab ng Lucban, Quezon. Ano bang lasa ng Pansit Habhab, boss?
Masarap, sir.
Bakit ba pinipilahan ang Pansit Habhab ng Lucban, Quezon? Ano masasabi mo, boss?
Titikman ko lang, sir.
<laughs> Ah, first time mo matikman.
Titikman din natin. Hindi naman, sir, nagluluto din eh. Iba kasi sa pangkaraniwang pansit yan.
Ah, okay. Ayan guys, uh, masusubukan natin yung lasa nito ng Pansit Habhab ng Lucban, Quezon kasi uh, pinipilahan talaga ito ano sa tuwing uh, sa tuwing uh, idinadaos dito ang Niyogyugan na Festival dito sa sa loob ng uh, parke ng uh, Quezon, uh, ng uh, Lucena. Ayan. So sa mga oras na to guys, parating parating pa ang mga ang mga tao ano para masaksihan ang uh, Niyogyugan na Festival. Sa pila na to guys.
Quezon, Pinoy man o dayuhan, tara sa Niyogyugan at todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Niyogyugan, siyang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan, tara sa Niyogyugan at todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Niyogyugan, siyang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyogyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na sa Niyogyugan, sa Quezon lang madadama, kaya bumalik na. Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Niyogyugan.
Ay, pila ba?
Yes po, pila. <laughs>
Nalalaglag. May gulay sana. Ayan.
So ito yung uh, pinipilahan guys, yung habhab Lucban ng Quezon guys. Tingnan nyo, ang sarap niyan guys oh. Pinipilahan talaga yan guys dahil uh, masarap yung ano, uh, pancit habhab ng Lucban Quezon guys. So pipila rin tayo guys para matikman natin ano, matikman natin yung uh, pancit habhab ng Lucban Quezon. So ayan guys, tayo nang kasunod guys. So magbabayad na tayo. So finally guys, ito na yung pancit habhab ng Lucban Quezon. Wow. Yummy. So hindi siya masarap kung hindi natin siya lalagyan ng ano, ng rice. Alright.
Kuya, anong channel yan? Anong channel?
Ah, Lharz Jumao-as. Wow. So hindi siya masarap pag kakamayin. So ang ginagamit is yung bibig. Mm. Masarap nga siya yung timpla nila. Ah, nalalasahan ko na kakaiba para sa mga nabibili natin sa ano. Masarap. Yummy.